Isipin mo na ikaw ang pangunahing paksa ng isang napakasidhing usapan na lubos na nagbago ng paraan kung paano tinitingnan ka ng isang tao. Noong nakaraang linggo, ang iyong pangalan ay nabanggit, nagdulot ng mainit na diskusyon na nagpataas ng mga damdamin at ganap na hindi inaasahang reaksyon sa isang taong akala'y kilala ang lahat ng aspeto ng iyong pagkatao. Ang taong ito ay tiyak sa kanyang mga damdamin patungkol sa iyo, ngunit napakagulat niyang natagpuan ang kanyang sarili na walang depensa sa harap ng lakas ng mga bagong damdaming ito. Ang sandaling ito ay nagrepresenta ng isang emosyonal na sangkalan na hindi na niya maaaring iwasan o itago ang kanyang nararamdaman. Ang mga damdaming ito, kahit na nakakagulat at bago, ay sumunod sa isang lubos na hindi inaasahang daan, nagpapakita ng isang kahabaan at lakas na nakahihimatay. Natagpuan niya ang kanyang sarili na hindi makapagbigay ng tiyak na umpisa sa pagbabagong ito. Gayunpaman, maliwanag na habang mas pinag-uusapan niya tungkol sa iyo, mas lumalakas at lumalim ang mga damdaming ito. Ngayon, natagpuan niya ang kanyang sarili sa isang kalagayan ng emosyonal na kahinaan, hindi makapigil sa bugso ng damdamin na lubos na nagulat siya. Nahahagip sa patuloy na pag-iisip, siya ay sumasagwan sa isang karagatan ng mga bagong damdamin na nagpapabighani at walang kaalaman kung paano hawakan. At upang higit pang bigyang diin ang kahalagahan ng pagbabagong ito, mahalaga na muling ipaalala, noong nakaraang linggo, nang marinig ang iyong pangalan, siya ay nagdanas ng malalim na pagkabigla. Ang sandaling ito ay nagpapakilos sa kanya ng lubos na bagong damdamin at lubusang nakababagabag, nagtatakda ng simula ng isang hindi inaasahang emosyonal na paglalakbay. Madalas, ang mga tao ay nagtatayo ng mga emosyonal na pader upang protektahan ang kanilang sarili mula sa mga bagong kaligayahan, natatakot na maaaring ito ay dalhin ang pag-uulit ng mga sakit sa nakaraan. Ang depensang ito, bagaman tila nagpapakita ng pag-iingat, madalas ay nagtatago ng isang malalim na pangamba sa pagbabalik ng mga dati ng sakit. Ang individual na ito, sa partikular, tila'y sumang-ayon sa diskarteng depensibo sa pagkakataong ito, nananatiling nakatago ang kanyang damdamin sa isang katayuan ng patuloy na hindi pinapayagan na lumitaw ang mga ito sa ibabaw ng kanyang kamalayan. Siya ay naging lubos na epektibo sa pagpapakumbinsi sa kanyang sarili na wala siyang nararamdaman, na sa kalaunan ay hindi niya napansin ang tunay na kalalim ng kanyang nararamdaman para sa iyo. Ngunit pagkatapos, may mahalagang pangyayari na naganap noong nakaraang linggo, na gumagana bilang isang pindot na nagliyab ng ilaw sa kanya, naglalantad at nagpapalabas ng mga nakabinbin na damdamin ng bigla at lubos. Ang pagbabagong ito ay napakabilis na siya ay nagbago mula sa isang lubos na inerte na emosyonal na kalagayan patungo sa isang kalagayan ng hiperkonsyensya na nagdulot ng malalim na pagkabigla. Habang nagtatakbo ang panahon, maaaring magsimula siyang kilalanin na ang mga damdaming ito, sa katunayan, ay hindi gaanong bago.
Ang biglang pagkakaintindi sa mga damdaming ito, na sinusundan ng unang pagkabigla, ay nagdala sa kanya sa isang matinding paglalakbay ng pagtatanong sa sarili patungkol sa pinagmulan ng mga damdaming ito at kung ano talaga ang ibig sabihin para sa kanya. Sa kabila ng malinaw na takot sa harap ng hindi inaasahang pagbabagong ito, mayroon ding isang hindi mapag-aalinlangang kasiyahan. Ang mga damdaming ito, na hanggang sa ngayon ay nananatiling nakatago, ay ngayon ay nakikita bilang nakakatakot, ngunit sabay na nagdudulot ng bagong kuryente sa kanyang buhay, nagtatakda ng simula ng isang yugto ng mga emosyonal at personal na pagtuklas. Palaging mayroon siyang iniingatan sa iyo na lumalampas sa pangkaraniwang, napapansin ang iyong kagandahan pati na rin ang iyong mapagkalingang pagkatao, dalawang katangian na patuloy na kumakatawan sa kanya. Ang paraan kung paano niya iniisip ka ay laging mataas, inilalagay ka sa isang pedestal ng kakaibahan dahil sa iyong likas na ugali at katangian. Nakakapagtaka, sa kabila ng ganitong malalim na paghanga, ang mga damdaming ito ay hindi kailanman naging romantikong atraksyon na kanyang magagawang makilala sa isang malinaw na paraan. Ang ganitong pagtuklas, na ngayon ay dinala sa liwanag, maaaring maging nakakagulat at kaunti pang nakababahala, nagdudulot sa kanya ng introspeksyon tungkol sa dahilan kung bakit hindi niya noon pinagsasaliksik ang kanyang mga damdamin sa ganitong pananaw noon pa man. Ang sandaling ito ng paglantad ay maaaring magdulot ng maraming tanong sa loob, nagpapataw sa kanya, upang magmuni-muni tungkol sa mga dahilan ng kanyang emosyonal na pagkabulag sa kanyang sariling damdamin. Gayunpaman, napakahalaga na siya ay manatili sa pag-unawa na ang bagong pagtingin na ito ay hindi dapat maging sanhi ng pag-aalinlangan sa kanyang pagpapahalaga sa sarili o sa halaga na kanyang kinakatawan. Ang pagtuklas ng mga damdamin hanggang sa ngayon ay nakatago sa ilalim ng isang layer ng platonikong paghanga, ay hindi dapat tingnan bilang isang pagkukulang sa paghatol, kundi bilang isang pag-unlad sa paraan ng pagkakonekta emosyonal, isang paglawak ng kakayahan na makaramdam at maunawaan ang mga komplikadong nuan ng damdamin ng tao. Laging ipinapakita mo ang isang hindi maitatatwang pag-akit at dignidad na natural na nagpapahalaga ng pagmamahal at pag-aaruga. Madalas, ang mga tao ay nagtatayo ng mga pader ng damdamin bilang isang kalasag, isang paraan upang maprotektahan ang kanilang sarili laban sa mga potensyal na pagsira ng pag-ibig. Ang depensang ito ay maaaring magdulot sa kanila na hindi makakita ng mga obaryo, lalo na kapag naniniwala silang hindi karapat-dapat sa isang tulad mo. Ang sitwasyong ito ay nagsasalita ng mas malalim sa mga kawalan at mga tanong sa loob nila kaysa sa anumang kahinaan sa iyong mga katangian. Simula noong memorable na linggo, nang ang iyong pangalan ay nabanggit sa gitna ng isang usapan, siya ay nahamon na harapin ang mga damdaming nagsisimula ng lumitaw.
Ito ay nagdala sa kanya upang magtanong sa kanyang mga dating pananaw at magbukas sa mga posibilidad na hanggang sa ngayon ay hindi pa nasusuri. Ang sandaling ito ng kaliwanagan ay pilit siyang nagtulak upang tumingin sa labas ng mga pader na kanyang itinayo, nagmumungkahi ng isang hinaharap na kinabibilangan ka na hindi niya kailanman pinayagan sa kanyang sarili na isipin noon. Sa paligid na puno ng mga usapan, kung saan bawat salita na inihahabi sa iyong karangalan ay naglalarawan ng isang buhay na larawan ng iyong pagkatao at ng positibong epekto na iniwan mo sa bawat dadaan, siya ay nahuli ng isang alon ng paghanga na dumaloy mula sa lahat ng nasa paligid mo. Ang mga tao ay hindi nagsisilbing mamutawi ng mga papuri, nagbibigay diin hindi lamang sa iyong kakaibang mga katangian, kundi pati na rin kung paano mo pinapaliwanag ang buhay ng mga taong may kasiyahan na makilala ka. Ang chorus na ito ng pagpapahalaga ay malalim na kinuha ang atensyon niya, nagpapakita sa kanya na ang kanyang pananaw sa iyo, puno ng ilaw at paghanga, ay hindi lamang isang damdamin na espesyal sa kanya. Ito ay isang sandaling paglantad, sa pag-unawa na ang iyong kakayahan na angkinin ang mga tingin at mga puso ay hindi lamang sa kanya, kundi sa maraming iba pa na mapalad na makilala ka. Ang pagtanggap na ito ay nagbukas ng isang kinang ng selos, isang damdamin na hanggang sa ngayon ay hindi pa kilala sa ganitong konteksto, na nagliwanag sa isang nakaambang pagnanasa sa kanyang puso. Hindi niya nais na maging isa lamang sa iyong buhay, umaasam siya sa isang posisyon ng kahalagahan, isang kasama na kung kanino mo ibabahagi ang iyong kasiyahan, lungkot, at mga tagumpay. Ang selos, sa ganitong kahulugan, ay gumana bilang isang salamin, nagpapakita sa lalim ng kanyang damdamin, naglalantad sa kanya kung gaano talaga niya pinapangarap na maging sa iyong tabi, hindi bilang isang tagamasid, kundi bilang isang bahagi ng iyong buhay. Ang damdaming ito ng selos, na madalas na nakikita bilang negatibo, dito ay naglingkod bilang isang nagpapakita na pampalakas, isang malinaw na tanda ng kung gaano kalalim ang kanyang nararamdaman. Ang ideya na ikaw ay hinahangaan o minamahal ng iba ay nagdala sa kanyang pinakamalalim na takot, ang mawala ka bago pa man niya magkaroon ng pagkakataong ipahayag ng tunay ang kanyang nararamdaman. Ang takot na ito ay nagtrabaho bilang isang katalista upang siya ay makilala ang lawak ng kanyang pag-akit sa iyo, isang pag-akit na, araw-araw, lumilitaw ng mas higit at di maiiwasan. Ang lakas na ito na humihilig sa kanyang direksyon ay hindi bunga ng pansamantalang pagpapantasya, kundi ng isang tunay at malalim na koneksyon na itinatag sa katapatan at sa pagtanggap ng damdamin na umiiral sa pagitan ninyo, nagpapahiwatig ng potensyal para sa isang matibay at makabuluhang kaugnayan. Ang kanyang nararamdaman para sa iyo ay umaabot sa malalim na mas malalim na saklaw kaysa lamang sa isang simpleng atraksyon pisikal o sa isang pansamantalang pagkahumaling na nawawala kasabay ng paglalaho ng bago at ng panimula na kasayahan. Ang kanyang mga damdamin ay mayroon ng isang malalim at ugat na iba. Ang kahalagahan nito ang siyang nagpatakbo sa kanya, upang ito ay tumagal ng isang panahon bago niya ito makilala at tanggapin, hindi ito isang usapin ng hindi kanya na-attract dati.
Sa paglipas ng panahon, ang mga damdaming ito ay lumalaki at lumalago ng tahimik, na nagkakaroon ng isang kahulugan na hindi na maaaring ito ay baliwalain niya. Sa puntong ito, natagpuan niya ang kanyang sarili na hindi makatanggi o maitago ang kanyang mga damdamin, at ang di inaasahang paglantad na ito ay nag-iwan sa kanya ng malalim na pagkabahala. Ang bagyong emosyonal na ito ay maaaring magdulot sa kanya ng pag-atras o kakaibang kilos, habang sinusubukan niyang maproseso at maunawaan ang malaking pagbabagong ito sa kanyang mga damdamin. Naniwala siyang mayroon siyang malinaw na pangunawa ng kanyang mga emosyon patungkol sa iyo, ngunit ngayon ay napagtanto niya na nagkamali siya, na kailangan niya ng oras upang makasunod sa bagong pag-unawa na ito ng kanyang mga damdamin. Maunawaan na siya ay nasasadlak sa isang malalim na pagninilay-nilay tungkol sa kanyang mga damdamin. Ang laki ng nararamdaman niya para sa iyo ay dala ang halong mga damdamin. Sa isang banda, natutuwa siya sa mga posibilidad na kanyang naiisip sa hinaharap, iniisip ang lahat ng mga landas na maaaring tahakin ng bagong koneksyon na ito. Sa kabilang banda, hinaharap niya ang takot na harapin ang mga pagkadismaya o ang mga bagay na hindi naglakad sa inaasahan na direksyon, lalo na ang pag-aalinlangan na ang kanyang mga pagkukulang ay maaaring magdulot ng panganib sa maiging ugnayan na ito. Kinikilala niya ang kakaibang katangian at halaga ng mga bagay na unti-unti nang bumubuo sa pagitan niyo at, kaya't, siya ay determinadong kumilos ng may pinakamataas na ingat at pagmamalasakit. May halata siyang hangarin na magtagumpay, na hindi payagan ang anumang pagkakamali o maling pagkakaintindi na magdumi sa kung ano ang maaaring maging isang tunay at makabuluhang ugnayan. May kamalayan siya na bawat hakbang ay dapat na gawin ng may pag-iingat at sensitibo, upang ang sumisibol na koneksyon na ito ay maaaring umunlad sa isang matibay at matabang lupa. Sa prosesong ito, natagpuan niya ang kanyang sarili na naglalayag sa mga di kilalang karagatan, sinusubukang balansehin ang kanyang likas na kagalakan at ang pag-iingat na kinakailangan ng sitwasyong ito. Nagsisikap siyang, higit sa lahat, na pangalagaan at palaguin ang anumang naroroon na sa pagitan ninyo, na kumikilos upang maiwasan ang anumang pagkakamali o maling pagkaunawaan na maaaring banta sa pagsulong ng koneksyong ito. Ang balanseng ito sa pagitan ng kagalakan para sa mga posibilidad at ang takot sa pagkakamali ay nagpapakita kung gaano kahalaga sa kanya ang relasyon at kung gaano siya handang mamuhunan dito, nagpapakita ng isang tunay na pangako na gawing pangmatagalan at espesyal ang oportunidad na ito. Ang kahalagahan na iyong kinakatawan sa kanyang buhay ay napakalaki na pinili niyang maging maingat, na iiwas sa mga hindi pag-iingat na desisyon na maaaring magdulot ng di kinakailangang diin o mag-trigger ng mga problema. Kaya, panatilihin ang kahinahunan. Walang mga pagkukulang mula sa iyong panig.
Ikaw ay nanatili sa iyong totoong sarili, at totoo sa kung ano ka, at ang pagiging tunay na ito ay nagpakita hindi lamang ng kasiyahan kundi mahalaga para sa pag-ugali. Ang iyong presensya ay napatibay bilang hindi maipagkakait, hindi lamang sa kanya, kundi pati na rin sa isang mas malawak na bilog ng mga tao. Kapag ang iyong pangalan ay binabanggit, laging kasama ang isang kasiyahan at isang lakas ng damdamin na nagpapakita kung gaano kahusay ang iyong epekto sa mga buhay sa paligid mo. Ang lalim ng mga damdamin na mayroon siya para sa iyo ay naglilingkod bilang isang hindi mapipigilang patunay ng iyong kabuuang halaga. Itago mo itong mabuti at tiwala sa kanyang kahusayan. Ikaw ay tunay na minamahal at pinahahalagahan. Bagaman ang kasalukuyan ay maaaring puno ng mga katanungan at pag-aalinlangan, may magiging linaw na madali na nagtuturo sa iyong buhay tungo sa isang mas magandang direksyon. Ang imbitasyon dito ay para. Nais kong magtapos na may isang panalangin para sa iyo, humahanap ng liwanag at banal na gabay habang ikaw ay lumalayag sa bagong mga damdamin at sa kawalang katiyakan na kasabay nito. Panginoon, ipinauubaya ko sa iyo na siya ay makahanap ng lakas at ginhawa sa pag-unawa na ang kanyang pagkatao ay hindi lamang umabot kundi binago ang mga puso kung saan man siya nagdaan. Na siya ay makapaglakbay sa hindi pa nalalaman na paglalakbay na ito na may malaking kagandahang loob at malalim na kalinawan, harapin ang bawat hamon na darating ng may pananalig at bukas ang kanyang puso. Nabigyan siya ng karunungan upang makilala ang tunay na kalaliman ng mga damdaming ito na biglang sumulpot na may di inaasahang lakas na naglalantad ng mga bagong bahagi ng kanyang kaluluwa. Pagpalain mo siya, Panginoon, ng walang hanggang pasensya, at patuloy na tapang habang kanyang binubuksan ang mga hiwaga at kagandahan ng puso ng tao. Na siya ay makaramdam ng iyong presensya na gumagabay sa bawat hakbang na kanyang ginagawa, nag-aalok ng suporta sa mga sandaling kawalan ng katiyakan at nagpapatibay kapag ang landas ay tila questionable. Sa iyong walang hanggang kabutihan, protektahan at liwanagan mo siya, upang bawat desisyon at paglantad ay mag-ambag sa isang makabuluhan at makabuluhang pag-unlad ng personalidad. Amen. Sa pagtanggap ng mga salitang ito, payagan ang pinakatampok ng iyong pagkatao na tanggapin ang mga ito, pahintulutan ang mga ito na mag-resonate ng may lakas sa iyong loob. Ang Sansinukob, sa kanyang walang hanggang karunungan at kabutihan, nagnanais ng mainit na tagumpay at kaligayahan para sa iyo, na nangangakong bumuo ng isang maganda at magandang hinaharap para sa iyo, sa anumang mga pagpapasya na iyong gagawin. Sa pagpapahayag ng, tinatanggap ko ang aking kapalaran at lahat ng inaalok ng Sansinukob sa akin, hindi lamang ikaw ay yumayakap sa isang makapangyarihang mensahe at ang maraming mga pagpapala na ito ay mayroon, ngunit din ipinahayag mo ang iyong kahandaan na tanggapin ang mga kahangahangang bagay na iniukol para sa iyo ng Sansinukob.
Hinahamon kita na mag-iwan ng isang puno ng positibong komento, nag-aalok ng mga salitang inspirasyon at pag-asa para sa iba na, tulad mo, ay naghahanap ng inspirasyon at isang tanda na hindi sila nag-iisa sa landas na ito. Ang ganitong uri ng kabaitan ay nakuha ng Sansinukob bilang isang mahalagang ambag sa mabuting karma ng pag-iikot na nagpapalaganap ng mga positibong bibrasyon at nagtitiyak na ikaw, sa kabayaran, ay pagpapalain ng mga malalaking biyaya ng Sansinukob. Samahan natin ang kapangyarihan ng pag-angat ng isa't isa, lumikha ng isang kadena ng positibong enerhiya na may potensyal na magtransforma ng buhay. Sa kakaibang paraan, maaaring mayroong isang sorpresa para sa iyo ang Sansinukob, ang posibilidad ng isang pagtingin sa iyong kaluluwa kapatid, na maaaring isang taong nasa iyong buhay na o isang taong dapat mo pang makilala. Ang paglantad na ito ay maaaring maging isang palatandaan sa iyong paglalakbay, nagdadala ng bagong mga pananaw at kalaliman sa iyong mga koneksyon sa kapwa-tao. Manatiling bukas ka sa mga mensahe na inihahanda ng hinaharap, dahil may mahalagang gabay na paparating na handang mag-ilaw sa iyong landas ng kapayapaan, pagmamahal, at matibay na pananampalataya. Naway ang pagpapala ng banal ay bumalot sa bawat hakbang na iyong gagawin, patnubayan ka palagi tungo sa liwanag. Amen.